Audio Jungle.
Isang maganda at mapagpalang araw po sa ating lahat mga kaibigan. Ngayon po ay tatanggalin ko na itong aking minarkot na ano, kalamansi. Uh, try natin ngayon kung, kasi yung standard po niyan talaga three months. Eh, nasa dalawang buwan pa lang po mahigit. Pero tingin ko mabubuhay na ito, marami na siyang ugat eh. Uh, try natin kung pwedeng mabuhay siya ng two months. Dahil marami na siyang ugat, tingin ko pwede na. O, kunin ko na po ito. Pwede yung itak. Mahirap pa na yun eh. Matalas na rin.
Oo, ano yan? Ay, pwede mo ano yan.
Wala kasi lagari eh.
Sige. Pwede, pwede na yan, Mano.
Nakaraan kasi. Lagari kasi pinantanggal ko na nakaraan.
Sige na, ano mo.
Ay, baka maano yung ano.
Yan. Sabi ko man din sa'yo, mabili ng lagari. Meron sa TikTok nun eh.
Hmm. Hirap, hirap. Yung nakaraan kasi lagaring bakal ni Kuya hiniram ko eh.
Paano kasi sabi ko mag-order, eh, ayaw.
Bumigay pa ang pangpugot. Easy. Patayin ko muna ito. Ayan, natanggal na po natin. Medyo matagal-tagal lang. Ilagay muna natin dito sa tubig. Kaya, bababad po muna yan. Pagkatapos tanggalin yan, hayaan muna natin yan nakasawsaw sa tubig. Ayan lang muna natin dyan. Tapos, yan, habang nag-ano po yan dyan, yan. I-diretso natin yan dito. Sa timba. Yan. Yan, timba na yan. Yan natin ilagay.
Ayan. I-ano natin doon sa timba. Yan natin itatanim. Ayan. Ihit na pala ito. Ayan. Tanggalin na natin yung tali niya. Ang dami na palang ugat nito dito sa ilalim eh, no? Ang lalaki na, oh. Kailangan gawin natin dito. Tanggalin na natin itong mga tali. Sa loob po ng dalawang buwan, ito yung ano niya, naging ugat. Ayan, lang tayo at baka maputol natin yung mga ugat. Kailangan maingat po yung pag ano, baka maputol yung mga ugat niya. Sayang. Ayan. Tapos na natin ano eh. Ngayon, tatanggalin natin itong plastic. Kasi yung manan yung ugat niya. Kumalat na.
Ito yung ugat niya, kitang-kita, ang dami oh. Yan. Yan po yung, kita niyo yung ugat oh. Hmm. Tingnan na natin to dito. Lupa. Ah, wala nang lupa. Ah. Wala nang lupa. Ayun, nasa putol na yun. Anong tanim nun?
Tanim yun.
Ha?
May tanim.
Kulang ang lupa na rin. Anong tanim na rin?
Labanos.
Kulang ng lupa eh. Lipat ko naman na rin mustasa. Parang hindi kulang ng lupa. Pangit naman ang ano na rin.
Ayan, po natin ito. Yan, tapos lalagyan po natin ng ano yan, plastic. Walang plastic na dito malalaki. Hmm, plastic.
Anong gagawin mo sa plastic?
Ito, pa-plastikan mo muna to para hindi siya mag-iit.
Ba't tinanggal dito yung aking tanim na ano?
Nilipat ko na mo,
Ba't ito na lang hindi mo tinanggal? Ito.
Ba, bagong tanim yan eh.
Ay, sus ko po. Ay,
Ayun na po yan, uh, mga five days po yan bago natin, five to seven days bago natin tanggalin yung plastic. Dahil hindi po natin pwedeng tanggalin kagad yung plastic niyan para hindi siya ma-dehydrate kumbaga. Hindi siya makakasingaw yung ano, hindi agad matutuyo. Kaya kailangan muna natin plastikan niya ng pitong araw. At paglipas po ng pitong araw, atin pong obserbahan. Pag lumabas po yung talbos niya na sariwa, ayun, buhay na po yan. Pero pag hindi po tumalbos yan at tuyo, ayan, patay. Pangalawang ano ko pa lang po ito, beses na nagmarkot. Yung una ko, thirty days, ngayon ay nasa mahigit lang po sixty days, tinanggal ko na. Marami na rin naman siyang ugat eh.
Tingin ko, pwede na. Okay po, hanggang dito lang muna. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa ating mga silent viewer, mga subscriber, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At shout out po sa inyo sa mga napadaan lang po sa aking channel. Sana ay paki-like and share na rin po and subscribe. Maraming maraming salamat po. Hanggang dito lang po. Bye bye.